Guys, sa yungib. Yan na, kasama ko. Mapasok na sa yungib. Oh.
Hala ka,
Ilo kaya po.
Liit pala ng butas. Liit ng butas ng yungib, guys.
Ilo pa, hindi niyo.
Ah, mapasok pala sa taas. Ang hirap guys pumasok.
Ay, nira ko an. Dapat di din na lang nira.
Tabi-tabi po. Ah. At yan, tula. Ah, meron pa. May ano pa guys, kalansay oh. Yan pa oh. Grabe. Kalansay ito ng tao oh. Grabe guys oh.
Buto-buto pa talaga yun.
Buto pa oh. Grabe. Yan oh. May buto dito guys sa kuweba oh.
Dito naman.
Ilang taon na kaya itong nandito? Sa tingin nyo. Matagal na tong buto na to guys oh. Diba? Mga kasama ko oh. Adventure kami sa yungib guys. Yan. Grabe oh. Daming buto.
Mga hundred years.
Ilan na to? one hundred years?
Siyempre, mga hapon pa may tan. Oo.
Tagal na to oh.
Hindi namit na singan, hinanguha yung mga sugahit.
Oo, nasugayon.
Marami yan dati.
Mm-mm.
Oo.
So ini tatay, damo ko noin. Kaso may rakunit na singan, hinanguha ko na yung mga ano.
Sabi nita.
Oh. Buto oh.
Bisaya wala.
Buto talagang tao yan guys oh.
Sabi ni tatay.
Grabe.
Damo.
Yung yungib na to oh. Dito siguro namatay ito.
Kala ko tuloy-tuloy na.
Dito siguro panahon pa ito ng mga Hapon to guys oh.
Sabi
Ilang dekada na to. Grabe. <coughs> Excuse me po. <coughs> Naubo ako. Ito, ito.
Hindi naman. Wala na nga di.
Madilim dito.
Hmm.
Wala na yan, no?
Mm.
May pa dito?
Ito guys, oh.
Wala na nga di.
Ay, wala yun.
Mababaw lang itong yung, yung na to guys. Mababaw lang.
Ito hindi natin hawakan.
Ito daw sa kuya.
Pero may mga buto.
Ayan oh, ayan.
Hindi nga sa.
Hello.
Halinaw.
Grabe, oh.
Um,
Yun, oh.
Ano na?
Nahawakan, oh.
Hindi, nabalakit maro.
kanan ko rin kanan.
Buto talaga ng tao guys to, oh.
Kanan din eh.
Meron din doon, kaso wala,
Ay, kanan din eh, kanan spring.
Wala na.
wala, walang ano. Parang ano na doon.
Marami daw buto dito guys. Kailan kinuha na, may kumuha na.
Mm-mm. Binibenta kasi.
Oo. Ayan, oh.
Mahal to guys.
Grabe. Nakakatakot pala dito.
Di pa nga ni kinilas oh.
Yun, oh, may butas pa dun, oh.
No, first time ko makakita.
Yan, may butas pa doon eh.
May butas dun.
May pasukan pa doon.
Oo, meron pa.
Yan, napakasikip na, delikado.
No, bago. Amoy nga.
Delikado yun. Guys, oh.
First time ko makakapit ng ng
Ito, taas, oh.
Sige. Ano, zombie ka? <laughs> Pasintay ka.
Matagal na tong buto na to, guys. Matagal na. May buto pa, oh.
Pacquiao.
Oh, bro. Yung mga drama. Ting, ting.
Nakita si Siray, one million views.
Ano?
<laughs>
Hawakan ng bata, oh.
Ano ulit niyo?
Magba-viral ta- viral tayo dito sa, ano, guys, ito sa video natin.
Mas magbabiral pa ito kung
Kasi may buto sa yungib, nakakatakot dito, oh. Grabe.